Siguradong panalo na po tayo. kayo rin po dahil nag taking na tayo. Eh nang beses si Kagad yung uh, undersecretary Cabral sa kanyang uh, staff at sinasabi, "Congratulations. Baka mo merong ako uh, may." Uh, Andiyan po sa text message, sa Viber message. Na sinasabi, uh, para ma-align do sa mga priorities at para maiwasan yung redundancy. Si uh, siya nang gagawa ng paraan ang uh, sabay ang sinabi na para maihabol o may sama na sa NEP. So nag siya na magsuminti kayo, parang sinasabi, 500 million pesos yata, ibig sabihin ng 500 yan eh. Kasi hindi naman malinaw, pero ang sinabi, uh, buo kayo, 500 for now. For now, ibig sabihin, For now, sige magpasok kayo mga 500 million pesos worth of projects na sa inyong manggagaling. So ito po yung sabi natin na isang kamalian ng budgeting uh, or budget process. Dahil ang trabaho, ang trabaho, mandato ng Kongreso, both houses, legislation. Yung pong nep eh, nasa budget preparation phase na kusaan uh, exclusive domain ng executive branch. Pero bakit po? Dahil ganyan ang nangyayari eh, mismo sa DPW police na nanggagaling na magpasok na kayo rito. E ho ba pakikialam yun sa uh, mandate o sa exclusive authority ng executive branch? Salamat po uh, sa sagot na yun, Mr. President. Ako po naniniwala na talagang wala namang inisiyatib na nanggaling sa inyo at siya'y kusang niyang Ini alok ko, yung uh, inaakala niya sigurong makakatulong o makakapagbigay ng kasiyahan sa inyo. Yun po yung akala niya. Nung ko po na sa kanya, sinabi ko bakit lumilitaw nung ibigay na ceiling ng DBM, pinapalitan mo, sabi ko sa kanya. Ayaw po niyang aminin yon, wala raw po siyang kinalaman o pag-uusapan ay yung paglilista. Wala, wala rin siyang kinalaman. Ngayon po malaga siya. Sapagkat naipakita ko po kahapon, Mr. President, lalong-lalo na po sa flood control projects, yun pong mga insertions, aminin man niya't hindi, ngayon po inapatunayan na natin, ay talagang siya po talaga yung gumagawa. Dahil siya po yung undersecretary ng planning services. At lalong-lalo na po sa tinatawag na Uh, FAP. Ito po yung uh, Foreign Assisted Projects. Yun po malinaw na malinaw. Ipinakita ko po Mr. President yung sulat ng DBM noong July 2023 na kung saan sinabi mismo sa kanya, please adhere strictly to sa mga ceilings na binibigay namin sa inyo. Dahil napansin po ng DBM, magmula po ng 2022-2023, pinapalitan po niya hanggang sa 2024. Ayaw po niyang aminin na siya po ang may kinalaman doon. Ngayon ko lang napatunayan, salamat sa uh, uh, Senate President Pro Tempore na ngayon ay malinaw na malinaw, hindi na niya pwedeng uh, sabihin at hindi na, pwede, hindi na siya pwedeng magsinungaling. Nawalas ang kinalaman dito. Ang totoo pa po nito, Mr. President, ang dami pong gustong tumestigo na meron po siyang sampung paboritong contractors na siguro sa mga susunod na panahon, kung sino man po, isa po sigurong mabuting direksyon ay tuntunin ito at marami rin pong palagian na pumupunta sa kanyang opisina na mga politiko. Gusto ko pong pasalamatan ang ating uh, Senate President Pro Tempore sapagkat mukhang yun pong mga kawani o mga opisyalis ng TBWAs na matutuntunan na natin at alam ko po na talagang tatagos ito hanggang sa former secretary ng Department of Public Works. Kasi kahapon po, gusto niya nang sabihin na uh, lahat ng daw po ng Nangyayari sa kanyang opisina ay mayroon namang basbas <coughs> ng uh, Secretary ng Department of Public Works. Ngunit ang gusto ko pong uh, tuntunin, Mr. President, kung nakita na po natin unti-unti at saan papunta at sinong may kasalanan sa Department of Public Works at nailitaw na rin po sa pagsusuri at sa personal na pag-imbestiga ng ating colleague, ang mga contractors na talagang kung pagsasamahin po natin mga contractors na ito at saka yung mga uh, mga opisyalis na nabubunyag ngayon siguro po yung salitang walang o oh, halang ang kaluluwa ay is an understatement eh. ang gusto ko pong may, malaman ngayon bakit po kaya sila ganun kalakas ang loob bakit parang hindi na po milyon eh Bilyon-bilyon na po ang naipatatalo at hindi naman po nila pera yon, Pera po ng taong bayan. Mr. President, ganun po ba kaya kalakas ang loob nila na sila-sila lang, mga contractors at saka yung mga opisyalis na yon, Wala po kayang mga politiko sa loob sa, sa, likod nila? Sana po matukoy yung tunay na mga proponents para po yung walang kasalanan ay hindi po nadadamay. Mahirap po na magpanggit sila ng pangalan. Dahil ito pong nagpapanggit ng pangalan ngayon ay galing lang sa amin kahapon at napatunayan ngayon ng bilyon-bilyon ang ginagasta at magdadamay siya. At meron pong nag-text sa akin sa magitan ng emisary nung ng abogado ng diskaya, Mr. President. Meron po palang isang congressman, kanina pong nag-hearing sila, Nakausap yung abogado ng Diskaya. Kailangan e ka, merong kayong matukoy na senador sapagkat mako-contempt kayo. Nasa akin po yung text message, Mr. President. Sa mga tweet, gusto lang nilang magpangalan. Hindi po mabuti yun. Kailangan po sa tulong na rin po ni Senator Lacson, total naaumpisan na yung mga contractors, naaumpisan na itong mga kawani at opisyalis ng TPWH na talagang kandidato na po talaga sa impyerno, matukoy po talaga kung sino-sino po yung palaging kausap ni Yusek Cabral na sila po yung sindikato dito para po yung walang kasalanan ay huwag pong madamay. Maraming salamat po, Mr. President. Salamat po, Yoron. Yeah. Maraming salamat po rin uh, sa ating uh, uh...